Pero mira na to, madunggan ang ingon nilang maayo ra sa sinugdanan. Wala ko gadahong makana ako di ay sad nga Kaya Kay abihan man gid lahi ka sa kadaghanan, mao nang ikaw ang akong gipili. Pero sayop naman sa di ay ko. Kay ani ata karon ani nga punto. Sa una atong bag-o pa, update dire, updated to. Ni nang kanahanglang ingnan pa kay mo update ra kaong imo. Pero karon, Mutsat na lang ka sa saan gustohon, Naapay usahay, nga mutsat na lang ka, huwag ako pa kang bugson. Sa una atong bago upa, di pwede walay sweet ng mga chats. kay lagi, nahingog mo man kaha ka. Halos kada oras, mutsat ka ng mumusta. Pero may magpahinumdom o kauna. Dili pagid mawala ang amping ka ha? Pero karon, naunsa naman. Asa naman ang daang kaswitan. Napulihan man og kabugnaw bisan ang Pasko, layo pa man ug magparamdaman gani pag naaray kinahanglan. Sa una, ingon ka importante nga naatay oras o usag -usa. Bisan unsa ka busy basta di lang kalimtan nga naapot tay panahon para natong duha. Pero karon, sugot naman lang ka gulay paramdamay bisag usa pa na ka semana. Sa una atong bag-o pa, dili ka mo sagot og dili ta okay duha. Kinahanglang sulbaron kung unsa man gani atong problema. Pero karon, musugot na lang kang mag-away ta. Bahala na kung maunsa, kay para nimo mo kapoy na sigig lales, kapoy na sigig drama. Ingon ani gid ni? ne? Susugod ra okay? Unya pagkadugayan, dili na. Pagadugayan mapul na. Asa naman tong papramis-pramis ni mo pag nga consistent ka? Ingon ka lahi ka, utro man di ay sad ka. Maayo ra, basta bago pa.